Sa buhay ng tao ay sadyang mahiwaga. May lungkot at may saya, may kalungkutan at may kagalakan. Subalit sa likod ng mga iyan ay mayroon din pong tagumpay. Magmula pa lang tayo nang tayo isilang ay kakambal na natin ang problema sa buhay. Para lubos nyo pong maintindihan at maunawaan, ay hayaan nyo pong ikwento ko sa inyo ang nilalaman ng kwento ng aking buhay. At ang title po nitong ating munting studio ay tawagin nating Ang Buhay ni Mr. Pag-ibig. Bago ko po simulan ang kwento ng aking buhay, ay hayaan niyo po munang ipakilala ko sa inyo ang aking sarili. Ako nga po pala si Nazario Anacion na tubong Bicol. Pinanganak po sa bayan ng Santa Elena, Camarines Norte. Pinanganak po ako noong July 28, 1964. At dito na nga po magsisimula ang kwento ng aking buhay.
Uhoy, siya nga pala. Medyo malaki na pala ang iyong tiyan at malapit na pala ang iyong kabuwanan, ano?
Oo nga eh, hoy. Kasi medyo nahihirapan na nga ako sa aking sarili. So, ito nga at kabuwanan na ko na sa susunod na buwan. Ngayong July na nga yan.
Ha? Ganun ba? Kasi sa ngayon wala pa tayong ano, alam mo na, ating pang-araw-araw na pangailangan ay talagang hirap tayo sa buhay. So, nandyan naman si ano, ang ating kapitbahay na manghihilot, ay diyan ka na lang manganak. So, tatawagin ko na lang kapag malapit ka ng manganak.
Sige eh, hoy. At ako muna ay magpapahinga.
At habang abalang-abala ang aking tatay at nanay ay yun, at sila nga ay nag-uusap tungkol sa kanilang problema.
Ohoy, ohoy. Halika rito. Sumasakit na ang aking tiyan. Manganganak na yata ako.
Ah, ganun ba? Ah, teka, teka. At pupunta ko muna yung manghihilot para maisama ko rito. Sige, at pupuntahan ko muna saglit. Dito na ako. Kasama ko na yung manghihilot, boy. So, sige. At sasamahan ko siya dyan sa taas. Dyan sa kwarto mo.
Sige na, at hirap na hirap na ako. Lalabas na si baby.
At ganoon na nga ang nangyari na habang nanganganak ang nanay ko sa akin ay nag-aalala ang tatay ko para sa panganganak ng nanay ko. Alalang-alala siya.
Ohoy, ohoy. Okay na, lumabas na si baby.
Anong tauhin siya, boy?
Lalaki siya.
Anong ipapangalan natin sa kanya?
Gusto ko sana. Ano, Victor?
Wag, parang ang pangit naman. Kasi baka tukso-tuksoyin siya ng mga bata. Paglaki niya, baka tawagin siyang si Itud. Kasi parang pangit. Palitan na lang natin siya ng pangalan.
Sige, ganito na lang. Ano kayang maganda? May naisip ako. Ano kaya kung Nazario na lang?
So, yun, medyo maganda-gandang pangalan. Para bagang nakukuha sa mga sinaunang pangalan ng tao. Para bang galing sa Bible. So, sige, yun na lang.
At sa puntong ang iyon ay nagkasundo silang dalawa na ang pinangalan nga sa inyong lingkod ay si Nazario.
Ang pangalan nga po pala ng aking tatay at nanay ay ang tatay ko, ang pangalan niya ay Paulo Loreto Anacion. Tubong Lopez, Quezon po siya. At ang nanay ko naman ay si Leonida Ganyak Anacion. Tubong Gumaca naman po siya. Ayan, Quezon, Quezon din po sila. So yun nga po, at tuwang-tuwa ang aking mga magulang sa aking pagsilang sa taong iyon. So sa pagmamahalan po nilang dalawa, ang inyo pong lingkod ay sinilang dito sa ibabaw ng mundo. So sa pagdating po ng panahon, o lumipas ang mga taon, sa edad po nating 2 taon, ay tayo po ay nalipat ng ibang lugar dahil po sa hirap ng buhay nila noon. Ay ganun nga po ang nangyari, na nalipat po kami ng Villa Espina, Villa Espina B. So doon po kami nanirahan since 1966. Diyan, doon na po na tayo na nanirahan sa bundok. Doon po sa aming lupain. So doon po ay nagtanim-tanim po ang mga magulang ko, mga kung ano-ano. At nag-alaga po siya ng aming niyugan. So sa edad ko pong iyon na 2 taon. At dito ko na nga po naaalala, hindi ko makakalimutan ang mga pangyayari sa ating buhay sa edad kong 2 taon. Ay sadya nga namang pumasok ang problema. Sa mga oras pong iyon ng gabi. So hapon pa lamang po, kaya umalis ang aking tatay. Ang kwento ng aking nanay na siya po ay nangangati, kumbaga po ng labuyo sa gubat. Kasi yun po ang kanyang aliwan na mangati o maghanap ng labuyo sa gubat. So isang gabi ay nagluto po ang mga kapatid ko Nagsaing. So sa hindi inaasahan, sa abuhan, sa aming lutuan, ay may naiwan pong baga. Kumbaga, baga. So naghating gabi, napansin ng nanay ko na bakit mainit. Kaya dali-dali siyang lumabas ng bahay para tingnan kung ano nga yun. Kumbaga na malikmata siya. So pinagmamasdan daw niya ang aming bahay na may apoy, may apoy daw, may apoy. Kaya nagtatakbo na siya. Kumbaga parang natauhan siya. So ayun, dali-dali niyang kinuha ang lahat. So inilabas ang mga kapatid ko. Bali ano kami na lahat nun, 8 kasi may bunso pa akong kapatid, babae. So ayun, at nailabas na ni nanay lahat ang aking mga kapatid. So binilang-bilang niya kung ilan na ang kanyang nailabas na mga anak kami ng nanay ko. So ngayon naalala niya, may isa pa. Ako yung nawawala raw. Kaya dali-dali niya akong pinuntahan dun sa loob ng bahay at ako ay inilabas. So yun. Kaya pagdating ng tatay ko nung umaga ay para bagang wala lang, sabi ng nanay ko.
O ano, tingnan mo ang nangyari sa ating bahay at sa ating mga anak. Ayan, muntik nang masunog itong ating isang anak na si Nazario. Dahil pawala-wala ka kung saan ka punta ng punta dyan sa gubat. Tatawa-tawa ka pa dyan. Asar ka. Mabuti pa, lumipat na naman tayo ng lugar kaysa dito na ganito ang lagi mong ginagawa. Ang puro kagala dyan sa gubat na yan. Walang mangyayari dito sa atin.
At ganoon na nga po ang nangyari na bumaba kami ng bundok. Kumbaga nagpunta kami dito sa may dito po sa La Laguna, Lopez, Quezon. So dito po kami nanirahan sa aming mga pinsanin. So nag-alaga naman po sila ng tubigan, kumbaga nagtalok-ani po sila. So yun po ang naging hanap buhay nila tatay at nanay doon. Na sadya po talagang napakahirap ng buhay namin noon. Talagang hirap na hirap. At sa edad ko pong 6 na taon, magpipito, kumbaga ipinasok na po nila ako sa eskwelahan na Ako po ay pinag-aral na nila. Kasi ang ano po noon eh, 7 taon bago mag-grade 1. Kumbaga wala pa po noong mga kinder-kinder na yan. Saling pusa pa lang po noon. Yung ganun ang mga pangyayari. Kaya ayun, kumbaga sabi ng teacher, pumayag naman na ako'y mag-aral na. So yun, kaya edad kong magpipitong taon. So nag-grade 1 na tayo dun. Yun, at habang nasa eskwelahan kami ay meron isang pangyayari, sabi ng nanay ko, na nagtawanan daw ang aking mga classmate at teacher sa aking pag-aaral na grade 1. Sa kwento lang nila sa akin. Kasi nagtanong daw ang teacher namin na sabi doon sa isang babae na classmate ko, ikaw Salvacion, ilang taon ka na? Sagot ng bata naman daw, ng classmate kong babae, 3 po. So yun, tawa na ng mga teacher, ng mga kapit kwarto ng aming eskwelahan. So yun, natapos na tanungin yung classmate kong babae. Ikaw, Nazario, sabi sa akin, ilang taon ka na? Napaisip ako. 2 po. Ay lalong nagtawanan ng mga bata saka teacher. <laughs> Isipin mo, sa room nila, mayroong 2 taon at 3 taon nag-aaral na. <laughs> Ang mga panahon yun ay dapat ang mga nag-aaral nun talagang 7 taon, grade 1, pataas. Ang mga panahon yun. So yun, doon kumbaga, nagkatuwaan sa puntong yun. Yun, doon naging masaya yung buhay ni Nazario.